Parang kakaiba, parang dragon fruit siya, pero hindi ito dragon fruit. Ang lalaki ng puno. Pero yung bulaklak niya parang dragon fruit to. Parang dragon fruit. Ang galing, no? Parang dragon fruit. Yung daming bulaklak, oh.
Mga hybrid ito.
Bulaklak, oh. Parang cactus. Pero ano? Yun, oh. Daming bulaklak.
Ngadto na ako nakit-an nga waray ka pagkakita, no?
Yun, oh.
Kay kuan, nagbabike hiya, ada kay paumban hiya nga damay tubig. Paumban hiya tubig. Ayan.
Mabalhin na king kuan. Karabaw. Mabalhin na king karabaw. Nakapira na kamo kagalon dida?
Bundok, oh.
Ay, haman.
Tapos na. May picture. Yes na ito. Nagaon na ito. Ay, dili tamon.
Ayun, oh. Ganda ng lawak ng ano, bakuran. Maganda talaga dito.
Oo, madako.
Ano yan?
Kita ko sa YouTube yan, kuya. Kinakain din pala yan.
May dangan ito.
Parang kakaiba, parang dragon fruit siya, pero hindi ito dragon fruit. Ang lalaki ng puno. Pero yung bulaklak niya parang dragon fruit to. Parang dragon fruit. Ang galing, no? Parang dragon fruit. Yung daming bulaklak, oh.
Mga hybrid ito.
Bulaklak, oh. Parang cactus. Pero ano?
Yun, oh. Daming bulaklak. Kain tayo ng kanin. Saing. Ganda magsaing dito kasi ano, eh, talagang malakas ang apoy. Talagang kulong-kulo siya, hindi katulad ng mga ibang ano. Ayan.